So guys, ito ang ating chef cook for today, si Kuya Jeff.
What's up guys? Nasa na ang mga ingredients natin dito.
Ano, ano kailangan mo, Kuya?
Toyo.
So guys, what's our breakfast for today?
Ito.
Hey, nakahubad ako.
It's a mix of everything.
Kuya Majo ang breakfast. <laughs>
And noodle. Baka makita sa YouTube yung aking ano, TikTok.
Ay, yung manto. Ay.
Noodle.
Kunin mo.
Guys, let's eat guys.
Ito, tito.
Ito ang breakfast sa mga kalahi. Good morning.
Morning.
Mm.
Ni hao. Arigatou gozaimasu.
Namaste. Ate M.
Magandang umaga.
Mm, mantu.
Mantu, mantu, mantu.
Mantaw, ang tawag nila.
Mantu.
Kuya. Hindi anak. May dat... Sige.
Kaya ito ba sa akin yung gupit?